Buenos dias, da- da- damas y caballeros. Again, welcome to another uh, pre-recorded uh, vlog of the Vlogcaster kasi busy po tayo today, so we recorded this earlier. So, meron tayo follow-up dito sa interview ni uh, Vice President Sara Duterte sa Paris, France, kung saan nilangaw ang uh, meet and greet niya dyan. At uh, sa nakikita niyo naman, halatang halata na mga wala pa silang mga singkwenta dyan. <laughs> Mukhang matatalino mga O F W at mga mga Pilipina married, married to uh, French uh, French uh, husbands or wives dyan sa Paris, France, at na-adapt na rin nila yung democratic and uh, you know yung honest uh, honest governance, ha? Cred, uh, cre, uh, reformist governance. So ayaw na rin sila sa magnanakaw at uh, galit na rin sila sa mga <laughs> mamamatay tao. Kaya yun, sila-sila lang, sila-sila lang. Malaki pa sana yan na ground sa sa uh, park dyan sa Paris, France, pero yan, uh, sila-sila lang. So meron dito sa interview na ito, meron patutsada si Sara Duterte kay uh, Speaker Martin Romualdez at uh, kay former Appropriations uh, Chief, Appropriations Committee Chief, na yung uh, binabalangkas yung budget na si uh, uh, Congressman, uh, Ako Bicol Congressman uh, Zaldy Co. At sinasabi niya ngayon na ito, ito talagang dalawa ang mastermind. Mastermind sa pa, pag, uh, pagnakaw ng uh, flood control uh, projects or uh, sa paggawa ng mga ng mga ghost uh, projects, yung sinabi ni Presidente na guni-guni, at sinabi pa niya, mahiya naman kayo. So, according to Sara Duterte, dalawang tao lang ang kumukontrol sa budget, and that is uh, Speaker Romualdez and Zaldy Co. Although parati naman natin sinasabi, this is partly true. Partly true kasi uh, sila yung umuupo sa gumagawa ng last version ng BICAM report, at na, na, nakita naman natin naging controversial yung last BICAM report nila dahil uh, iniwan nila mga blank form, yung pala mga yun na yun mga ghost projects, yung mga blank form. Kaya blanco yun dahil ghost yun. May nakalagay pera lang pero wala nakal may nakalagay one hundred million.
Pero walang nakalagay lugar at walang nakalagay uh, project, uh, uh, yung mga detalye kung ano man ang project. Ah, sinabi lang road project, one hundred million. Ganon. So yung pala yun, yung pala yun ang mga, ang mga ghost projects na. Ha? Kaya pinapaimbestigahan na yan ngayon ni President Bongbong Marcos. So meron namang gumag-, gumaga-, gumagawa si President Bongbong Marcos. Sana lang maging patas siya na kung sino man talaga ang, uh, ang may gawa ng lahat mga yan, kung tama itong sinasabi ni Sara Duterte na si ang may pakana talaga dyan ay si uh, Speaker Romualdez at Zaldy Co, dapat uh, they should be, they should be made to answer for their crimes. Although alam naman natin at parati ko rin sinasabi sa inyo, the, she is telling just half of the story. Siyempre, yung, yung kwan niya dyan, yung bata niya dyan, hindi niya binabanggit. Uh, kasi parati ko sinasabi sa inyo, uh, kaya nga ang tawag dyan bicam, bicam, bi is in Latin is two, and then cam is cha- chamber, two chamber, two chamber. So one chamber is uh, the House of Representatives represented by the Speaker and the Appropriations Committee Chair. Another chamber, the Upper House of Congress, the Senate of the Philippines, represented by the Senate President, Chiz Escudero, and uh, Finance Committee Chair na si Grace Poe. So sila yan apat, sila yung apat ang umupo, inupuan para ga, para gawan yung final version ng budget na sinabi ni President Bongbong Marcos ay lumayo na talaga sa original version nila ng budget as uh, as presented by the as turned over by the uh, by the Department of Budget and Management na ang tawag ay N E P, ah, uh, National Expenditure Program or N E P. Pero kung dumating dumating na ito sa House, nagiging G A A na ito, General Appropriations Act, ito na yung yung bill. Pero yun, sa kwan nila, pag uh, pag uh, uh, talaka, pagtalakay nila nito, pag uh, gawa ng hearing, ganun, yun na. Inaalis na nila yung mga yung mga pera sa PhilHealth, sa uh, D O H, sa sa mga sa sa, sa DepEd at uh, nilalagay sa mga sa mga flood control projects nila at mga ayuda, ayuda funds tulad ng A K A P twenty-six billion ni Romualdez. Ah, so ngayon uh, Ang totoo talaga, uh, si Chiz at si Romualdez talaga. Zaldy Co and Grace Poe ang, uh, ang may kasalanan dito. Sila talaga apat, silang apat. Pero siyempre, itong si Sara ay one-sided lang dahil siyempre, bata niya si Chiz Escudero. Ha? Baka nga ito pa nga ang spare tire niya na kung maaresto siya ng I C C, si Chiz Escudero ang tatakbo ng presidente, o kaya kung, uh, kung hindi siya maaresto ng I C C by the time na papasok na yung eleksyon, si Chiz ang tatakbo bilang vice president at baka may term sharing agreement pa nila yan. Three years si Sara, three years si Chiz. Knowing ganyan talagang style ni Sara, eh, na niluto niya ito nung uh, time rin ng mga bata niya si, si uh, Alan Peter Cayetano at saka Alan, uh, Congressman Alan Velasco na nag-term sharing rin sa pwesto ng Speaker uh, of the House. Ha? So gagawin rin, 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 rin nila yan ni Chiz pag uh, tumakbo sila sa presidente at pagka vice-presidente. So, kumbaga, kung, uh, tut, kung uh, may tama si Sara <laughs> na, na niluto talaga nito, ang mastermind talaga si Chiz, si, si uh, Romualdez, si Grace Poe at si Zaldy Co, dapat ha, they should be made to answer for this. Mapanagutan nila ito. Ha? Pero at two, apat sila, hindi si Romualdez lang. Kasi kung hindi naman pumayag si Romualdez, yun nung sinabi ni Chiz na sa akin one hundred forty-two point seven billion insertion. So kung hindi pumayag si Romualdez, hindi ma- ma- maipapasok yun ni Chiz. Ah, the same way, kung hindi rin pumayag si Chiz, kasi ngayon according to Chiz, meron sa three hundred fifty billion rin insertion si Romualdez, kasi lahat daw yan six hundred billion ang insertion. So hindi, kung hindi rin pumayag si Chiz, hindi rin ma-insert si Romualdez ng, ng uh, three hundred fifty billion. So kumbaga, it takes four. <laughs> Hindi lang it takes two. It takes four to tango. Or pwede rin, it takes two to tango. Chiz and Romualdez. Di ba si Chiz, even on a holiday, bumisita pa, pumunta pa, finollow up pa, ha, ang uh, pag-finalize uh, ng budget sa sen-, sa Kongreso. The first speaker na, na lumuhod. <laughs> Ah, kaya baka partly, partly uh, tama si Sara kasi kaya si, si Chiz mismo ang pumunta kay Romualdez. Hindi si Romualdez, kahit si Chiz sa upper house, pero siya ang pumunta kay Romualdez. So baka talaga si Romualdez ang may control ng budget because, because, uh, he is the uh, not only the speaker but the first cousin of the president. Pero pareho sila yan. Pareho, pare, pareho sila ang may, uh, may gawa niyan, ha? So pakinggan na natin yung interview ni Sara kung saan na sinabi rin niya na ginagawa lang, uh, duda rin siya na may mangyari dito sa investigasyon at uh, ginagawa lang daw ito ni President Bongbong Marcos. Pag dumating ang baha, hi-, hin-, uh, hindi siya ang masisisi uh, sa mga baha. Ah? So panoorin natin to, itong interview ah, at courtesy of uh, S M N I channel through the Political Outlook uh, Facebook page. Sige, panoorin natin to. Sandali, uh, naka-off yung kuwan natin. Okay, dito na.
S M N I. Ma'am, we, may we have your reaction po doon sa naging hakbang ni Marcos Junior to investigate contractors on the flood control project. Sa tingin niyo, ma'am, mas dapat imbestigahan at panagutin ang mga kongresista na involved sa anomalous project kaysa sa mga contractors?
Um, well, lahat sila dapat. No, hindi lang yung mga contractors dahil yung mga contractors ay uh, mga tauhan din sila ng mga members of the House of Representatives. Kung maalala ninyo, meron akong ginawa na interview noon kung bakit ako umalis sa Department of Education. Binanggit ko doon na dalawang tao lang ang um, nagde-decide uh, sa budget ng Pilipinas. Uh, yun ay si Martin Romualdez at si Zaldy Co. At um, uh, yung uh, mga kasamahan nila o mga grupo nila, uh, kasama din nila yon sa paghati-hati noong uh, budget ng Pilipinas. Dahil nakita namin yon uh, sa Department of Education, nabanggit namin yon kay uh, B B M na ganun ang ginawa, pero noon ay uh, wala siyang reaction, tapos bigla ngayon uh, meron na siyang reaction. Paniwala ko, uh, ginagawa nila yan para lang sabihin uh, sa susunod na baha na, o tingnan niyo, may ginawa naman kami. Uh, pinaghahandaan niya lang yung excuse niya para sa susunod na baha.
Ma'am, in the recent survey of W R Numero Research, you appeared as the early frontrunners for the
Okay, sige, okay na yun. So, Yan, na uh, pati ngayon, naakusa niya si Romualdez, pati yung budget ng uh, DepEd ay uh, pinakwan, ha? Pinakialaman, ha? Pinakialaman. Yun nga, yun na nga, kahit si President Bongbong Marcos, sa totoo lang, nagalit rin kasi mas mataas pa yung budget ng uh, ng D P W H dahil nga naisaksak yung mga yung mga uh, ghost flood control or irregular ha, of substandard flood control projects na isaksak sa D P W H, tinanggal sa DepEd. Eh, that is in violation of our Constitution na sinabi since the time ni Cory Aquino, ni former President Cory Aquino, na dapat uh, highest ha, highest uh, the department with the highest budget ay dapat ang DepEd kasi yun nga, this is our future, ha? Pero only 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 ha, from the from nineteen eighty-seven until now, ha, only this time sa Marcos administration mas tumaas ang budget ng D P W H. Yun nga, dahil nilaro na nga yan nila nila Chiz Escudero at nila nila Martin Romualdez. So tama rin naman si Sara na du, uh, tulad kay Baste Duterte, nag-express siya ng uh, ng doubt na pwede, kung kaya ba, meron bang political will si President Bongbong Marcos to go after his cousin. So wala na, wag na tayo, wag na tayo mag uh, uh, pa, ma, kwan pa, ha? Uh, uh, diretsahan, wag na tayo magbolahan kay dito kay uh, kasi meron pa rin nagagalit sa akin na uh, uh, kinikriticize natin ito si Romualdez. Let's face the truth, ha? Kaya partly bumagsak ang uh, ang rating ni President Bongbong Marcos at uh, halos muntik na na-wipe out yung uh, mga kandidato niya sa last senatorial election. Sa history ng mga presidente, uh, most weakest uh, mo, weakest yung kanya, ha? Most uh, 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 underperforming, most underperforming uh, uh, administration uh, team yung uh, Alyansang Bagong Pilipinas ni President Marcos na ni walang ni wal, hindi, hindi kalahati ng pwesto nakuha nila, ha, na may nakapasok pa dalawang oposisyon, uh, ay dahil na rin partly sa ginagawa nila Romualdez. Kasi in three years na marami na talaga nakikita ng mga tao katiwalian, kasama na yung mga pagnanakaw sa pera, sa ayuda, at saka sa paggamit ng pera ng bayan para sa Chacha, lahat laro yan nila Romualdez. Doon pa lang gumawa na sila ng insertion para sa Chacha, yung People's Initiative kung saan nagbayad sila, binili na yung mga boto ng mga tao. Pero kar- karamihan ng pera napunta sa bulsa nila, kaya hindi naging successful yung uh, People's Initiative. So, kumbaga, nadadrag down ni Romualdez ang pinsan niya, si President Bongbong Marcos. In fact, uh, ngayon nga, paniwalang paniwala na ako na walang, walang uh, parte si <laughs> President Bongbong Marcos dito sa mga insertions. Ha? Well, anyway, meron naman siya four billion confidential intelligence funds, pero dito sa mga three hundred fifty billion na insertion ni Romualdez at one hundred forty-two point seven billion ni insertion ni Chiz Escudero, wala siyang parte dito. Kumbaga, ang, ang gumawa lang talaga nito ay si Romualdez at si Chiz at si Grace Poe and also si uh, Zaldy Co. So, uh, dapat uh, kung ano man investigasyon meron ang Malacanang, it should start with these four. Ha? Sila, kung, kung baga, dapat alamin natin, okay, saan ba yun napunta yung one hundred forty-two point seven billion ni ni uh, ni uh, Escudero, ni Chiz Escudero, kasi alam natin yung uh, kasi very selective yung leakage ng D B M. twelve billion kay Joel Villanueva, three billion kay Bong Go, ganon. Oh, yung iba, magkano? Si Bo, si Bato, magkano? Si Jinggoy, magkano? Si uh, yung iba pa mga senator dyan, ha? Si Robin Padilla, magkano? Si I, si Imee Marcos, magkano? Si, kasi hindi naman lahat napunta yun kay Chiz. Ha? So, ganon yun yung three hundred fifty billion insertion ni Romualdez. Kani-kanino napunta yun? At uh, kung napunta yun dito sa mga congressman sa Bulacan, ano nangyari sa mga projects ng congressman na yun? Kasi di ba sabi ni Sara ngayon, eh sila lang man yan nag-uusap-usap, yung, sila lang man yan na yung mga uh, pinapagawa yung mga project nila, kasi sila ang nagkumukuha ng project eh. Sila, sila lumalakad para makakuha ng project, makakuha ng budget. Kung nabi, kung nakuha na nila yung item sa during the during the budget deliberation or during the BICAM, sila rin ang pipili kung sinong Sino contractor gagawa sa project nila. Either totoong project, substandard project, o kaya ghost project. And then later on, ang taga-implement dyan ay mga bata rin nila kasi sila rin ang nagre-recommend kung sino ang sino ang district engineer, pati, pati nga regional director ng D P W H, sila ang nagre-recommend. Mga, may mga bata na sila. Hindi, yan mga district engineer, walang takot yan sa sa regional director or ka, kahit sa secretary. Tingnan nyo yung yung sagot ni uh, ni yung tono ng uh, ng sagot kahapon ni Manny, uh, Manny uh, D P W H Chief Manny Bonoan. Parang uh, parang uh, naghuhugas na siya ng kamay at uh, ibinabato niya yung sisi sa mga regional director at district engineer. Kasi ito mga district engineer, sa uh, kwan ito, handpicked ito by the uh, by the congressman. Sabi niya, itong gusto ko sa distrito ko. So parang siya, sila, hindi ang hindi si Bonoan ang may control dito sa mga district engineer. 'Di ba? Sabi nga ni ni Mayor Mag- Magalong, uh, itong mga district engineer, itong tagabigay ng pera, taga-deliver ng pera sa mga ng parte-parte ng mga ng mga congressman. Kaya dapat uh, dapat kwan loyal ang loyalty nila sa mga congressman. So so it's about time na uh, kwan na talaga, ha? Kahit uh, kahit half truth lang yung sinasabi ni Sara Duterte dahil tinanggal niya sa equation, sa inalis niya sa larawan si Chiz Escudero, <laughs> tinarget lang niya si Martin Romualdez at si Zaldy Co, pero it is about time na na kuha na talaga, ibanggitin na talaga yung mga pangalan nitong mga involved na kongresista at senador. Kasi uh, mali mali yung yung trend ng mga na mga o flow ng investigasyon ng uh, House Tricom and also the Blue Ribbon Committee, kung saan wala pa nababanggit mga senator at congressman at lahat ng sisi ibinabato sa sa kongresista, ano, ibinabato sa kontratista at sa D P W H officials. O may kasalanan rin sila. May uh, uh, complicit din sila dito, pero maliit lang ang porsyon, maliit lang ang porsyento nila. Ang malaki-laki talagang porsyento, umaabot ng thirty to forty percent ay ang mga kongresista at mga senador. Kaya dapat uh, wag na tayo paligoy-ligoy pa. Idiretso na natin na yan dapat gawin yung, yung investigative team ni President Bongbong Marcos. I-identify na yung mga kongresista kung saan lugar ay meron mga ghost projects or or uh, uh, defective, ha? Mga ampaw na mga ng mga ng mga flood control projects. So yun po ang uh, ang update natin dito sa issue ngayon and also our follow-up dito sa interview kay Sara Duterte sa Paris, France. Thank you very much for watching, everyone, and see you in my next vlog.